Hello, magandang umaga. Uh, muli ay uh, magbabahagi ako ng orasyon. Ito yung uh, orasyon <clears throat> pambuhay sa patay na ang dahilan ay kulam. Uh, yung kamamatay lang at hindi pa na-embalsamuhan. Nawa ay uh, ito ay makatulong sa mga albularyo o nag-aaral ng mga karunungan sa tungkol sa pagtulong. So nawa panoorin nyo hanggang sa matapos ang video upang inyo pong makuha ang aking uh, binabahaging ito. At no skipping ads, habang kayo po ay nanonood, tulong nyo na rin po sa akin. At uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo. So yon ay uh, tulong nyo rin po sa akin sa naniniwala lang. So intro muna po tayo. So yun mga kapatid, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan kayo ng aking video, ano man po ang inyong ginagawa, abroad man o dito sa Pilipinas. Uh, nawa ay uh, ligtas sayo, kayo sa ano pang kapahamakan at karamdaman. At uh, ito po ay hindi ko ipinipilit sa mga hindi po naniniwala. So ito po ay skip nyo kung kayo po ay hindi naniniwala ang video ito at scroll nyo lang. At <clears throat> sapagkat ako po ay uh, anuman po ang inyong reliyon ay aking gagalang, anuman po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. So galangan at respetuhan na lang po tayo. Uh, kung ikaw lang, uh, kung ikaw man po ay naka, ngayon lang nakapanood ng aking video, ay uh, kung inyo pong magustuhan, paki-like, share, subscribe, hit niyo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging update, updated sa lahat ng video na aking na-upload. At yun, uh, shoutout po sa lahat ng mga followers ko, subscriber, at sa nag, uh, sa subscribe pa lang. Maraming maraming po salamat. Ganon din sa lahat ng aking channel member. Uh, salamat po. Uh, ganon din sa mga kapwa ko albularyo, misyonaryo, antingero, at sa lahat ng healers, at sa lahat ng alipin ng Panginoon, shoutout po sa inyo. Ganon din sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pinas, shoutout po sa inyo. Maraming maraming pong salamat. Uh, kung gusto niyo pong mag uh, Uh, join sa aking channel, maging member po kayo. Uh, pindutin niyo po ang uh, join button dyan po sa baba ng video ito at uh, mamili po kayo kung anong kulay na perks ang inyo pong magugustuhan. At uh, sa mga gustong magdonasyon para sa video kong ito, nandyan po yung dollar sign, pakipindot po dyan at kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong donasyon. Okay, uh, isa-shoutout ko muna po ang uh, mga lahat ng mga nag-comment sa aking channel. Uh, pasensya na sapagkat uh, uh, sana hindi po marinig ang uh, kumakanta dyan sa resorts at uh, baka maka-copyright. So may kumakanta po dyan sa resorts. Eh, yun. Okay, yung unahin, una, una, unahin natin si Bro Robert Cabonila, shoutout po. Almario Castilon, shoutout po. Roger Flores, shoutout po. Elizabeth, Elizabeth Cuano, shoutout po. Dan Sandoval, shoutout from uh, Pampanga. Uh, Willie Bacod, shoutout po. Romela Carillo, shoutout po. Almario Salvador, shoutout po. Cesar Maramias Junior, shoutout po. Uh, ang Albularyo, shoutout po. Uh, anong sabi ni ano? Okay, sa kay uh, ang Albularyo, sana mapansin daw. So, hmm. Uh, Italian Be Like, shoutout po. Uh, Mary Lisa Lido, shoutout po. Uh, Renante Rotante, shoutout po. Lucifer the Accuser watching Mindanao, Davao, shoutout po. Mercurio Marbid, shoutout po. Ito, uh, laha, uh, itong si Mercurio, ilang beses na umorder sa akin ng, ng medalyon. Sal salamat, bro. Uh, albularyo ito ng uh, Balayan, uh, Balay, Caloocan, Balayan, Batangas. Itong si Mercurio Marbid. Shoutout. Herminio Monocom. Uh, Herminio Nocom, shoutout. Delia Altiche, shoutout po. Sister Luna, shoutout po. Yonomi Estrada, shoutout. Manuelito Romero, shoutout po. Crisel Gio Campo, shoutout. Willis T V, shoutout. Uh, huh? April John D. Ledama, shoutout po.
Uh, Odilon Rivera, shoutout po, salamat at nagpa-follow ka po. Uh, ayun, uh, maraming maraming po sa lahat sa inyong pagko-comment. Uh, malaking bagay po yan para sa aking channel at i-like nyo na rin po ang aking uh, video ito uh, sa nagugustuhan upang makita ni YouTube na nagugustuhan nyo po ang aking mga ina-upload. So yan, uh, sa lahat po ng mga gusto mo, gusto pang umorder na aking mga medalyon, uh, tulad ng ipinapakita ko ito, madalas nilang orderin sa akin to. Uh, Corona Clavo ng Panginoon. Ayan. Ayan, medyo malayo po tayo sa ano. Akin pong tatanggalin para inyo pong makuha, ay makita. So yan, ito ang madalas orderin sa akin eh, ng mga albularyo. Ayan. Teka, hindi ko muna yung kandila, ay kandila, ilaw. Yun. Ayan po. Madalas po nilang, malinaw po yan. At itong eight E D. Ayan. Ito ay sumbalik. Mga takot ang mga nilalang dyan. Ang mga mangkukulam. Malalakas na protection po yan. Ayun. Uh, ito Alpha Omega. Uh, lahat ng yan ay one five, free shipping. Ito ay uh, may kumpletong dasal at may freebies na bato omo. Dalawa po yon na bato omo. Ayan po, uh, formula ng Haring Araw. Star of David, lagi kang magtatagumpay saan man ka pumunta at sa mabuti mong hangarin. At Ardar, malinaw po yan kahit na malit, malitang letra. At waksim ang likod. At uh, saan pa? Ito ay magagamit din pang protection. Pero na-order na po ito. So meron pa po tayong parating na ganito. O umorder lang po kayo sa akin. Ito. Protection at pangkabuhayan po yan. Yun. Kapitan Ingo Medallion. Yan. So yan, ang lahat ng yan ay one five dahil mga engraved design po yan, hindi po ordinary design na inyo pong nakikita sa Quiapo. Tumiting <laughs> Tumitingin lang yung aking ano. <laughs> So yan, ah, uh, i-P M nyo lang ko sa aking F B account. Ito, Ricky Panganod Florante. Uh, kung gusto nyo rin ako makontak, ito rin po. At hinihingi ko po ang inyong tulong na makuha ko po ang sixty K minutes views sa Facebook upang maka, ma-monetize po tayo sa uh, ano uh, sa kanyang monetization policies. So sixty K po ang uh, kailangan ko. Tulungan nyo po sana ako dito sa aking F B at dito lang po kayo kumontak. Yung iba kong account ay uh, hindi ko ganong na binubuksan. Ito lang po ang aking binubuksan ngayon, ha. Itong account na ito. Na, na nawa ay pag na-follow nyo ang aking F B, uh, i-share nyo po yung mga aking reels o kaya mga video. Nag-upload din po kasi ako ng mga orasyon doon. Nawa ay uh, tulungan nyo po talaga ako dito upang uh, maka-monetize na po tayo. Huwag na po kayo mag-chat-chat sa iba kong channel dahil hindi ko gaanong binubuksan yon, kundi ito na lang po ang aking binubuksan, itong account na ito. So yan, uh, sa aking pagpapatuloy, uh, ito po ang aking binabahagi ay sa uh, mula sa aklat ng uh, ano, uh, mahiwagang aklat ng Rapa Medica. Yan po. Ito po ay galing kay uh, Bro Ace Latigo Valderrama. Ito, itong uh, aking babahagi ngayon na orasyon galing po dito, kaya hindi po basta-basta na, na, na aking binabahagi sa inyo. Sa mga gustong umorder yon kay Bro Ace Latigo Valderrama. At ito po ang kanyang account, F B account ha. Sa kanya lang po kayo umorder. Okay, uh, uh, narito po ang orasyon. Halimbawa, uh, uh, may pasyente kayo na kamamatay lang dahil sa kulam. Pwede nyo po itong tulungan. Huwag lang po yung mga ano, uh, yung aksidente, yung uh, ibang klaseng pagkamatay. Sa kulam lang po ito ha. Yun yung paalala ha. Yung para inyo pong maligtas ang pasyente na yon. Ito ay uh, hindi nagagamit sa mga pambuhay sa mga patay na sanhi ng mga aksidente, mga sakit. Ito, ito po ay para sa yung sa namatay lang dahil sa kulam ha. Baka mamaya nagmayabang po kayo na kaya niyo pong buho, buhayin ng uri ng patay. Huwag po yun ha. Yan po ang paalala ko. Yung sanhi lang ng pagkakulam ang kanyang uh, pagkamatay at hindi pa naimbalsamo yung kamamatay lang po.
So, akin na pong ibabahagi, pwede po kayo magdasal na una, magdisindi po kayo ng kandila, sign of the cross, mag, uh, humingi ng pahintulot sa Ama na mangyari ang iyong nais para sa iyong uh, tutulungan na pasyente. At ganoon din, uh, mag, uh, dasalin nyo yung Ama namin, Aba Ginoo, Luwalhati at sumasampalataya. At uh, sunod nyo na po ang orasyon at ihip nyo po sa noo, ah, sa tuktok, sa noo, sa leeg, sa sikmura, sa tiyan, at sa talampakan po. Yan po ang inyo pong gagawin. Tapos nyo mabanggit ito. So, yan. <clears throat> Akin na pong ibabahagi. Ito na. Uh, orasyon pambuhay ng uh, patay na ang dahilan ay kulam, ha? Tandaan, yung dahilan ay ang kulam. Yung kanyang kapa, ka, kama, uh, sanhi ng kamatayan niya. So, ito po yung matutulungan nyo. Kung kamamatay lang na hindi na iinbalsamo pa. Okay, narito ang orasyon. Saulo, Sauli, in nomine di salvum ni pakgue, it saulo, sauli, buhay ka na mag-uli, Ezekiel Zioprasi, Iorialai, Sipertar, Hirat, Trip, Jebido, Bigo, Dribderio, Ierbromo, Lidgimao, Joshua, Orilo, Sisis, o, o, Olero, Ausue, Piger, Itiai, Gisig, Regip. Tapos yun po, ihip niyo po sa inyong, ah, sa ta, tuktok ng uh, pasyente. At sa leeg, sa puyo, sa leeg, sa dibdib, sa sikmura at sa tiyan, at sa talampakan. So yun po. Uh, naway ito po ay makatulong po sa inyo na nag-aaral mga karununganglihim at sa mga albularyo na uh, handang uh, tumulong sa mga ganitong pagkakataon at sa mga may karamdaman na mahirap. So God bless. Maraming maraming pong salamat.